Sa bansang Canada, nakatira ang lalaki na nagngangalang Matthew kasama ang kanyang mga magulang. Masasabi nga rin talaga na sila ay mayaman dahil patuloy pa din silang kumikita ng pera galing sa kanilang mga negosyo. Nagmamay-ari sila ng ilang mga tindahan sa palengke. Kumukuha sila ng mga tao para magtinda nito nang sa ganun ay maasikaso ito ng maayos. Pero hindi nga lamang iyon. Meron nga rin silang pag-aaring malaki doon na pinagrerentahan naman ng ibang mga tao na gusto rin magnegosyo. Kaya doon pa nga lang ay hindi rin nakakapagtaka kung bakit malaking pera ang kanilang kinikita. Sa katunayan nga lang din, sa karangyaan ng kanilang pamumuhay, halos lahat ng kanyang gusto ay kayang-kayang bilhin ni Matthew. Madali nga lang itong ibinibigay ng kanyang mga magulang, lalong-lalo na na siya ay uniko iho. O sa ibang salita nga ay nag-iisang anak lamang siya ng kanyang mga magulang. Subalit, sa tuwing binibigyan naman siya ng kanyang mga magulang na hindi naman niya kinakailangan, ay palagi niya rin naman itong tinatanggihan at sinasabing, "Ma'am, Dad, okay lang naman po ako. At saka yung mga inaalok niyo naman po sa akin na mamahaling smartphone, sobrang mamahal naman po noon. Eh kung tutuusin lamang naman po eh, hindi ko naman po kailangan ng mga yon." Sinabi naman ito ng daddy ni Matthew. "Sige anak, kung ayaw mo naman talaga na bilhan ka namin ni mami mo ng mga bagong gadgets, hindi ka namin pipilitin. Pero Matthew ha, kung sakaling magustuhan mo ang mga iyan, ay huwag kang mahihiyang magsabi sa amin ha. Kung ano man ang lahat ng gusto mo ay agad-agad naming ibibili sa'yo at ibibigay." Kakagraduate nga lang din naman ni Matthew sa kanyang kolehiyo, kaya kahit kailan ay pwede na nga rin naman itong humanap ng kanyang trabaho. Subalit napagpasyahan niya muna na magpahinga at gusto niya munang magbakasyon, lalong-lalo na na nanggaling siya sa napakatagal na panahon ng pag-aaral. Ayos nga lamang din naman daw ito sa kanyang mga magulang at sa totoo lamang ay sinabihan pa nga siya ng mga ito na kahit gaano pa ito katagal na gustong magbakasyon ni Matthew ay ayos lamang ito sa kanila. Noon pa man daw kasi ay napaghandaan na nga nila ang magandang kinabukasan ni Matthew. Araw-araw naman ay nananatili na si Matthew sa kanilang bahay, hawak-hawak ang kanyang cellphone. Dumating na din sa punto na nababagot na nga rin siya sa kanilang bahay. Madalas nga rin kasi ay naiiwan na lang din siyang mag-isa sa kanilang bahay dahil ang kanyang mga magulang nga ay busy sa mga inaasikaso nitong mga negosyo. Kaya para malagpasan nga rin ang pagkakabagot ng kanyang nararamdaman, ay nanood na lamang siya ng kanyang mga paboritong movies. Isang araw din naman, dahil mag-isa lang si Matthew sa kanilang bahay, ay napagpasyahan niya na lumabas na lamang para gumala.
Nagtungo siya sa isang coffee shop kung saan palagi nga siyang napunta rito para mag-relax sa tuwing mayroon siyang malalim na iniisip. At ilang saglit pa nga ang makalipas ay lumabas na nga rin siya doon para umuwi sa kanilang bahay. Subalit habang siya ay naglalakad pa uwi, ay nakita niya ang magkasintahan sa kalapit na parke roon. Masaya silang nagbabanding at habang pinapanood nga ito ni Matthew, ay napatanong nga siya ng ano ba ang pakiramdam ng may girlfriend o kasintahan. Sapagkat sa totoo lamang, simula nang ipinanganak siya ay hindi pa nga niya nararanasan na magkaroon nito kahit nga daw isang beses. Makalipas ang isang linggo, ay damang-dama na nga ni Matthew ang pagkabagot sa kanilang bahay, kaya nagdesisyon nga siya na tumulong na lang sa pagtitinda sa palengke. Kinausap ni Matthew ang kanyang daddy at sinabing, "Dad, sobra na po akong nababagot dito sa bahay. Tutal, wala rin naman po akong ginagawa dito eh. Payagan niyo na lamang po akong tumulong sa inyo. Gusto kong maranasan ang mga trabaho sa palengke, kaya sana po ay payagan niyo na po ako." Kaagad din namang sumagot ang daddy ni Matthew. "Aba, sige anak, kung yan ang gusto mo, hindi kita pagbabawalan. Pero ipapaalala ko sa iyo ha, hindi biro ang trabaho nila doon. Sige Matthew, kung kailan mo gusto magsimula, ay magsimula ka na." Kinabukasan nga ay walang alinlangang nagtungo si Matthew sa kanilang tindahan sa palengke para nga magtrabaho doon bilang tindero. Ilang oras pa nga lamang ang nakakalipas simula nang nagtrabaho siya doon, ay ramdam na ramdam niya na ang hirap at pagod doon. Kaya doon niya na din napagtanto na hindi nga daw talaga biro ang ginagawang trabaho sa palengke. Pero hindi naman ibig sabihin noon ay titigilan niya na rin ito dahil una pa nga lang ay ginusto na niya ito. Isang araw, habang nagtitinda si Matthew, ay mayroong isang babae ang nakita niyang naglalakad sa loob ng palengke. Nabighani nga naman talaga si Matthew sa kagandahan nito. Kaya naman ay kaagad niya itong tinawag para alukin ng kanyang paninda. "Miss, anong hanap mo? Tingin ka naman sa mga paninda namin at baka nandito lamang ang mga hinahanap mo. Kung gusto mo naman ay ako na lang ang tingnan mo at baka ako na ang hinahanap mo." Napatawa naman ang babae sa sinabing ito ni Matthew. Nagtungo na nga siya sa tindahan ni Matthew. Noong matapos na nga siya bumili, ay hindi na nga sinayang ni Matthew ang pagkakataong ito at naglakas loob na hiningi nito ang number ng babae. "Miss, ako nga pala si Matthew. Gusto ko nga pala sanang makipagkilala sa'yo. Kung pwede nga lang din sana, ay hihingin ko na rin ang number mo." "Nice to meet you, Matthew. Ako nga pala si Molly. Dahil very good ka naman, ay eto na ang cellphone number ko." Kinabukasan ay kaagad na itinext ni Matthew si Molly. Madalas nga rin silang mag-usap. Hanggang sa isang araw ay nakipagkita nga siya rito. Nagkasama nga silang dalawa sa isang arcade dahil gusto nga raw ni Molly na magsaya siya rito.
Matagal-tagal na nga kasi na nakapaglaro siya rito. Doon nga ay masaya silang naglaro. Kasabay nga rin noon ang pagkakwentuhan nga nila tungkol sa kanilang mga buhay. Matapos ang maghapong paglalaro nila doon, ay hindi nga nila maipagkakaila sa kanilang sarili na sobra silang naging masaya. Bago nga matapos ang araw na iyon, ay umuwi na nga sila pareho sa kanilang mga bahay. Noong makauwi na nga sila, ay agad namang tinawagan ni Matthew si Molly. Molly, maraming salamat sa iyo ha. Nag-enjoy talaga ako kanina. Kahit na kakakilala pa nga lang natin, naging close na agad tayo. Wala yun, Matthew. Kahit ako naman ay naging masaya rin naman talaga. Kung gusto mong gawin ulit natin yun bukas eh. Sambit naman ni Molly. Sa narinig ni Matthew ay tila nakaramdam nga siya ng kakaibang kilig dito kay Molly. Iniisip nga niya kung gusto nga siyang muling makita ni Molly ay kaagad din naman siyang sumagot dito. Nakakapagod rin naman mag-arcade eh. Tsaka para bago naman, mahilig ka ba kumain? Tara na lamang sa isang restaurant bukas para mas romantic. Pero wag kang mag-alala, may ipon naman ako. Kaya sige, libre ko na. Kinabukasan, habang kumakain sila sa restaurant, ay nilapitan sila ng isang lalaki roon na may hawak na violin. Ma'am, sir, kung pwede nga lamang po, ay hawakan niyo ang kamay ng isa't isa dahil tutugtugan ko po kayo. Napagkamalan nga sila Matthew at Molly na magkarelasyon, kaya habang hawak ni Matthew ang kamay nito, hindi nga niya naiwasang kiligin. Kahit na kakakilala niya pa lamang din ito, ay dito na nga din nag-umpisa na mahulog ang loob nito kay Molly. Isinantabi nga muna ni Matthew ang pagtatrabaho sa palengke. Sapagkat wala namang ginagawa si Molly ay niyayaya niya lang itong lumabas. Hindi nga talagang mapigilan ni Matthew ang pagsasaya sa tuwing dumarating ang pagkakataon na magkasama sila ni Molly. Sa tuwing sumasapit naman ang gabi, ay palagi nga rin silang magkausap sa tawag. Labis nga rin ang kilig na kanyang nararamdaman, lalong-lalo na kapag naririnig niya ang boses ni Molly. Isang buwan na nga rin ang nakakalipas sa ganoong setup nila ni Molly, ay doon na nga din napagtanto ni Matthew sa kanyang sarili na sigurado na nga siya na mayroon na siyang espesyal na nararamdaman kay Molly. Sa pagkakataon nga ring iyon ay napagpasyahan na nga din ni Matthew na aminin ang kanyang nararamdaman kay Molly. Bukas na bukas nga ay aaminin niya nga rito ang kanyang nararamdaman. Tila nahalata nga niya na para bang may gusto rin sa kanya si Molly at baka nahihiya nga lamang itong aminin din sa kanya. Kinabukasan ay bumili si Matthew ng bulaklak at tsokolate para ibigay nga kay Molly. Sisimulan na nga niya ang panliligaw dito kaya tinawagan niya ito.
Kinikilig si Matthew habang sinasabi na, Molly, asan ka? Baka pwede naman tayong magkita ngayon. May mahalaga kasi akong sasabihin sa'yo. Maya-maya pa nga ay sumagot dito si Molly. Matthew, di ba kakakita pa lang natin kahapon? Sorry ha, hindi kasi ako pwede ngayon. Bigla kasing dumating sa aming bahay ang aking boyfriend, kaya hindi talaga ako makakaalis. May lakad din kasi kami eh. Kaagad namang pinatay ni Matthew ang tawag kahit hindi pa nakakatapos magsalita si Molly. Ikinagulat nga niya at hindi siya makapaniwala na mayroon palang boyfriend si Molly. Bigla na nga lamang bumagsak ang kanyang mga luha at hindi nga siya makapaniwala sa mga nangyari. Pakiramdam nga niya ay niloko siya ni Molly. Sa tagal nga daw kasi na sila ay nagkakasama na kailanman ay hindi sinabi ni Molly na mayroon siyang boyfriend o karelasyon. Labis nga naman talagang nasaktan si Matthew at sinabi na nga lamang niya sa kanyang sarili na sana nga ay hindi niya na lamang nakilala si Molly.